Hello guys, magandang umaga. Andito nga pala ako ngayon guys sa ah, San Juan. Dito ko kasi dumaan dahil ah, ling- araw ng linggo ngayon guys. So walang traffic ngayon. Kaya dito ako dumaan. So binabaybay ko ngayon guys. Ah, hindi ko lang matandaan kung anong street dito sa San Juan. Habang binabaybay ko, ah, may sinusundan kasi akong jeep dito. So, ito yung lugar na to guys, uh, kung pamilyar nyo dito sa San Juan. Hindi ko matandaan kung anong street nga yun guys. So, <clears throat> ayun. Um, nakikita nyo naman guys na walang gaanong sasakyan. Hanggang makarating kami dyan sa may stoplight. Meron din akong nasusundang ano dyan, uh, nakamotor. So, nakita nyo naman guys, nasa harapan ko. So, walang gaanong sasakyan ngayon guys kasi linggo. So, nakikita nyo naman guys, so may traffic light yan. So, uming, uh, umingit yung isang motor, tapos may jeep din sa unahan. So, mabilis naman ang takbo namin dyan kasi walang uh, traffic. Ang problema, biglang huminto yung jeep. No? Uh, magbaba kasi siya ng ano, pasahero dyan. Hindi man lang niya sinabi muna bago magbababa ng pasahero. Ang masaklap pa eh, biglang huminto, kaya buti hindi dumikit yung isang nakamotor. Kaya, kaya habang nagpatuloy kami ng ano, nagpatuloy ako ng takbo dyan. Pababa na kami dyan, yung San Juan may ano dyan eh, Puregold. May light dyan. Ah, dyan pagbaba dyan, may Puregold dyan. Ah, habang binabaybay na, binabaybay ko yung kalsada guys. Ayan. So nakita nyo talaga guys na wala talagang masyadong sasakyan kasi araw ng linggo ngayon guys. So napakaluwag ng ano, kalsada ngayon. So, ayan, nakita nyo naman. So ngayon dyan naman sa unahan guys, mayroong stoplight kasi dyan. Stoplight. So huminto kami kasi naka red light.
Yun, uh, yun sa unahan guys. Ito yung Puregold guys, palengke ng uh, San Juan. Yan. So may stoplight dyan. Huminto kami, huminto ng mga sasakyan kasi uh, red light. Yan, kita nyo naman guys. So, huminto kami dyan. Uh, hinintay namin kung mag green light. So, kung napapansin nyo guys, may bus dyan na dilaw dyan na nakahinto. Tapos may motor dyan sa harapan ng kuan, nasa gilid lang, nasa gilid lang naman yun. Yun sa, ayan, ah, hindi pa pala yun guys. Mayroong biglang pumasok dyan na motor. Yun sa harapan ng uh, ano, uh, jeep, ay bus.
Hmm.
<clears throat> Ayan oh. Yan, nakita nyo yan guys, yung may motor oh. Biglang nung nag-green, nung pagpasok ng motor, biglang nag-green, tapos yung uh, biglang lumabas yung motor. Pumasok doon sa harapan ng bus, buti naka, nagpreno yung bus.
Muntik na yung ano ah.
Tapos mayroon din isang motor na ano, uh, nung naka-green light, nakita niya naman yung doon sa unahan na papalapit na rin yung uh, ambulansya na nag-signal light na ng pakaliwa.
Alanganin yung motor. Ang daming mga, pati yung motor na biglang sumingit doon sa harap ng bus. Buti na siguro napansin ng driver ng bus.
<clears throat> Patakbo pa rin siya. Muntik, buti na lang, dandahan lang yung ambulansya.
Nakakatakot naman yan. Yung isa naman, yung isang motor naman na R three, big bike.
Muntik mahagip din. So, yan talaga matutunan natin dyan guys sa pag ano, nasa lansangan tayo, nasa kalsada tayo.
Alam niyang nag-signal light na yung ambulansya. Dire-diretso pa rin.
Pag mag-drive tayo, kailangan talagang ano, kailangan talaga guys, disiplina.
Pambira talaga. Buti na lang, kontrolado ng, ano,
Kasi kung wala talagang disiplina guys,